Nasa Fast Money Round na tayo at kasama natin si Ashley ng Team Binibining Marikit. Again, gusto po nila makapag-uwi ng total cash prize of... Good luck, Ashley. At syempre, may panalo rin na 20,000 ng charity na napili nyo. Ano bang napili nyo?
GMA Kapuso Foundation.
GMA Kapuso Foundation, of course.
Yes!
Okay, syempre, para sa Binibining Marikit.
Mga kapuso, let's go!
Si Mamang nando na, inaantay na tayo sa likod. Pero bago yan, ikaw muna, Ashley, at paying in 20 seconds. Mag-uumpisa na tayo. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka kadalas magdasal? Go.
7.
Ginagawa mo sa iyong birthday na hindi mo ginagawa sa ibang araw. Una mong naiisip ka...
Naghahanda.
Ha?
Naghahanda.
Naghahanda. Una mong naiisip kapag sinabing sex bomb.
Pass.
Hindi ka bibili ng used o gamit na blank.
Panty.
Prutas na kailangang hiwain para magkasya sa bibig.
Pinya.
Let's go, Ashley. Tignan natin kung ilan ang sagot mo. Scale of 1 to 10. Gaano ka kadalas magdasal? Sabi mo 7.
7.
Ang sabi ng survey sa 7 ay, ginagawa mo sa birthday mo na hindi mo ginagawa sa ibang araw. Sabi mo yung naghahanda.
Naghahanda.
Ang sabi ng survey, very good. Una mong naisip, pag sinabing sex bomb, hindi na natin nabalikan. Hindi ka bibili ng used o gamit na panty, sabi mo. Ang sabi ng survey, yan. Prutas na kailangan hiwain para magkasya sa bibig, pinya. Ang sabi ng survey dyan ay, meron. Very good. Not bad. Very good start.
Okay.
Very good start. Let's go, Ashley. Tawagin na natin si Mamang Pokwang. Oh. Yan. Mamang, si Ashley 96 ang nakuha. 104 to go. Yun ang kailangan natin. Kayang-kaya natin yan. Simpleng-simple. At this point, makikita na ng mga manonood ang sagot ni Ashley. Give me 25 seconds on the clock. Mamang, let's go.
Okay.
On a scale of 1 to 10, 10 ang pinakamataas. Gaano ka kadalas magdasal? Go.
8.
Ginagawa mo sa iyong birthday na hindi mo ginagawa sa ibang araw.
Pass.
Una mong naisip kapag sinabing sex bomb.
Sayaw.
Hindi ka bibili ng used o gamit na blank.
Panty. Bra. Toothbrush.
Prutas na kailangang hiwain para magkasya sa bibig.
Papaya.
Ginagawa mo sa birthday na hindi mo ginagawa sa ibang araw.
Maghipa ng kandila.
Let's go, Mamang!
Go, let's go!
104, that's all we need. So, eto. Prutas na kailangang hiwain para magkasya sa bibig. Ang sabi niya ay papaya. Ang sabi ng survey natin dyan ay, hoy!
Papaya. Ay, meron. Oh!
Ang top answer natin dito ay pakwan.
Ay, oo nga naman.
Hindi ka bibili ng used o gamit na toothbrush. Ang sabi ng survey, wow!
Oo naman. Ay!
Ang top answer ay underwear na sagot ni Ashley.
Underwear, yes.
Una mong naiisip kapag sinabing sex, mom, ang sabi mo sayaw.
Sayaw!
Ang sabi ng survey ay, top answer!
26 to go. Ginagawa mo sa iyong birthday na hindi mo ginagawa sa ibang araw, ang sabi mo ay humipa ng kandila.
Oo! Oo!
Ang sabi ng survey dyan ay
Top answer! Top answer!
Hoy! At top answer ay naghahanda. Nakuha mo. Isa na lang. We need 8 points.
Ano?
Gaano ka kadalas magdasal? Sabi mo 8. Ang top answer dito ay 10.
10.
Pero sabi mo 8.
8.
8 na ang kailangan natin.
8 lang!
Ang sabi ng survey sa 8 ay...
Pasok! Come on! Yeah!
Congratulations, Team Binibining Marikit. You have won a total of 200,000 pesos. 200,000 pesos.